Hello guys, uh, good morning. So guys, sa uh, mga shoes. So, ang price pala ng shoes nila guys is two fifty. Ayan, two fifty siya guys.
Ito naman, one hundred.
So,
one hundred lang.
sa mga shoes sir, two fifty lahat to.
Opo, to.
Ayan guys, two fifty daw to lahat mga shoes na to.
Sa, sa side natin mga sapatos.
Makakapili talaga kayo rito.
two fifty lang po.
Mga iba-ibang style guys, yan sa mga mahilig sa mga mag-koleksyon ng mga sapatos. Oh, gaganda to guys. So, may mga iba-ibang kulay kayong pagpipilian.
Oo, oh, sinukulang pa to, di ba? Oo.
Yan guys, oh, iba-iba. Dito naman guys sa mga bags, two hundred pesos. Oh.
Isa-isahin po natin yung mga
Sa mga bags to, mga pambabae. Yan guys, may mga backpack din dito, kulay black, only two hundred.
napakaganda po yung mga sapatos.
Yan guys, sa halagang two hundred guys, so makakapili na ka na iba-ibang bags dito.
Yung mga pamagandang sapatos.
Diba?
Mga dito.
Mga bags guys, iba-ibang klase to, iba-ibang kulay, may mga shoulder bag.
Mga latest mga design ng mga bag sa halagang two hundred fifty.
Dito sir, sa mga men's polo, one fifty.
one fifty po.
Ayan guys, one fifty daw sabi ni sir. Sir, ano name mo?
J M po.
J M. Si, si Sir J M.
Opo.
Siya ang nag-assist sa atin dito guys sa store nila.
Mga pambabae nito mga bag dito, marami po kayong pagpipilian.
Ito guys yung uh, t-shirt for men. Polo shirt guys.
Sa halagang two hundred.
Ito guys, so sa halagang one fifty to.
two hundred yung isa.
May mga shirt na kayo, t-shirt na kayong mga kulay white guys.
two hundred po. two hundred Sabi ni sir.
Iba-ibang style. Oh. Diba?
Uh,
Marami kayong pwedeng pilihan dito.
napakaganda po ng
Dito sa kabila guys is one fifty din. Halagang one fifty guys, may one, may t-shirt na kayo rito.
dito.
Diba? Oh.
Sa halagang two hundred.
Yan, may mga short din sila rito guys. Yan guys, marami pala namimili rito. Tanungin natin. Sir, madalas po kayo dito?
Di po, ngayon lang nakita ko lang nag-trending.
<laughs> Ay, nag-trending na po ba? <laughs> O, kita nyo?
Ito sir, okay lang magkano
O, di ba guys? Ha? Dinadayo pala to. Dadayuhin pa to ng maraming tao.
Kasi mga mura lahat ng mga paninda nila rito guys. Katulad ng mga short na to. Diba? Hanggang dun. Shoutout sa ma'am. Hi sir. Sir ba sir? Okay, shoutout. Taga saan ka?
Diyan lang po sa Sampaloc.
Wow, taga Sampaloc. Oh, tamo, pumupunta rito para mamili. Oh, di ba guys? Uh, sa lahat ng mga viewers dyan, puntahan nyo na tong store na to guys. Lapit lang to rito. Highway along highway lang to. Sa halagang one hundred may short pant ka na rito. Sir, sa t-shirt nyo, mga magkano to?
one fifty po.
Ito naman guys yung mga uh, t-shirt nila. Magkano naman po dito?
one fifty po lang.
one fifty po yan hanggang doon. Ito guys.
Dito pa po.
Parehas lang po dyan sa kabila. Okay. Ito pa guys.
Kasi po.
Sa mga t-shirt nila oh. one fifty din. Diba? Sa short pan is one hundred. Dito guys may iba-ibang kulay. May pang babae, may mga pang lalaki. Diba? Dito pa. one fifty din. Oh, diba guys? Puntahan nyo na to dito. Sa mga viewers mahilig mangoleksyon ng mga t-shirt or shoes, mga polo shirt, nandito lang guys. Dito lang pala ito matatagpuan sa store na to. Nagtitrending daw to ngayon. Thank you nga pala sa pamunuan ng uh, store na to at pinayagan kami mag-vlog. Yung guys, oh, sa mga one fifty, one fifty lang dyan. May mga t-shirt na kayong masusuot. Pangregalo. Diba? Pangregalo nyo sa mga kapatid nyo, mga magulang nyo, mga tito, tita nyo, pwede dito. Napakadami. Oh, halagang one fifty guys. Oh. Diba? Oh.
Pag sa
Eto pa guys, mga shoes dito. Lahat ng shoes pala dito is two fifty. Ayan oh.
Si Brad.
Ayan oh. Si Boselmo. Dalawa kami nagba-vlog dito guys. Yan. Sa mga bags. So, napakarami.
Khobuntin Vlog. Sa Porta Vlogger kasi
Uy, ginawa ko.
Lagayan.
Lagayan. Oh, ayun guys. So, may mga shopping bag din pala sila rito.
Shopping bag.
Ayan na. Oh, di ba? Pag bumili siya, may bayad din to, sir.
Wala po.
Ah, libre.
Lagayan lang.
Lagayan lang. Okay. Yan guys, oh. Pumunta na kayo dito. May mga bags kayong ano dyan. Shopping bag. So guys, yung ano nila. Forget the rules if you like it.
Shout po kayo, ma'am. Saan po kayo, ma'am? Pag saan?
Near it. Oh, di ba?
Dami shoes guys. Yan oh. Oh.
Mainit talaga.
Going through second floor. Kaya tayo guys.
Ang mga sister mo ibabae. Oy, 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 sit ka doon, oh, sit. Sit there.
Wow. Meron pala rin dito. Napakarami pa rin. Hi ma'am. Good morning po. Ano po binibili natin?
Pants po.
<laughs> Pants for you?
Yes po.
Wow. Ma'am, pwedeng may interview?
Ah, sige po.
Paano nyo po nalaman na uh, taga rito po ba kayo?
Ah, bali taga Sampaloc.
Sampaloc. So, paano nyo po nalaman na medyo malayo-layo na po to sa inyo?
Ah, bali na, nano, napanood ko po yung kay K D and Rosie po ba yun? Sa vlog po nila.
Ah, okay po. Kaya na, opo. Kaya nagtitrending. Doon po sa trending na yon.
Yes.
Wow. Ano name nyo, ma'am?
Doon ko po nakita. Erica po.
Si Ma'am Erica, namimili ng pants daw niya. Thank you, ma'am. Ah.
Thank you po.
Enjoy lang po, pamili. <laughs> And guys, so, si Ma'am Erica, mimili siya ng pants niya. Mo, biro mo guys, taga Sampaloc. Thank you, ma'am.
Thank you po.
Biro mo, one fifty. Ha? May mga pants ka na dito. Pang lalaki, pang babae. Guys, yan nandito na. Ito tayo sa mga short guys, so, na mga pambabae. Sa halagang one fifty, two fifty, may mga mapipili na kayong short. Merong mga one hundred din dito ang price guys, oh. Ayan oh. Women's skirt. Oh guys, so one hundred pesos. Diba? Ito pa guys, oh. Dami dito. May mga bags pa oh. Clothes deserve a second chance, not your not your ex daw. Yun oh, dami.
Shout out po kay kapwa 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 vlogger ko sa Khobuntin Vlog.
Yan guys, yung kasama kong vlogger din dito guys, si Boss Elmo. Sa halagang one eighty guys, may mga damit na kayo dito. Eto naman oh.
Thank you, Ma'am Erica. Bye-bye. <laughs> So guys, sa mga magsiswimming dyan, punta na kayo rito sa Tondo Street, M N L. Yan guys, mga swimsuit to. one fifty. Yan guys, mga one fifty to. Lahat to for one fifty. Kayo na lang mamili ng style saka sa mga sizes ninyo guys. Dito naman guys, oh, may women's top na ano, only one hundred pesos. Doon naman guys, yung women's mini med dress guys, yan siya. Ito rin guys sa baba. Pwede kayo mamili rito. Diba? Yun oh. May mga fitting room din sila guys para maisukat nyo na maayos yung mga gusto nyo nabili, yung mga nabili nyo. Ayan guys, oh. Pwede kayo mamili rito. Dami to guys, yan. Pili na lang kayo talaga rito. Ayan guys, so may mga upuan din sila rito na nakaano. Yan. Yung mga nag-sign siguro nyo, no? Guys, oh. Budget kayong one thousand, marami na kayo mabibili rito. Biro mo, ang pinakamataas na nakita kong presyo is two fifty. The rest is pababa. two fifty, one fifty, uh, one hundred. Oh, sa one, sa ganung halaga guys, marami na kayong mapipili dito.
Ma'am, taga saan po kayo, ma'am?
Dito lang din po.
Ah, dito lang sa Tondo. Ano pangalan niyo po, ma'am?
Patricia.
Ah, shout out po kay Ma'am Pat kay Ma'am Patricia. Ah, ayan, dito po sila mga kabangkers. May napili na po kayo, ma'am?
Ito po ba?
Ah, ah, magkano po yung bag, ma'am?
two hundred po yung nakalagay.
Ah, ito, ito, itong maliit. Ito, libre na.
Opo. Hindi po, yung lalagyanan lang po yan.
Ah, hindi. Ah, lalagyan na.
Oh, may libre palang shopping bag.
Halagang two hundred yan, ma'am.
Opo.
Ah, ang ganda ni ma'am, oh.
Oh, guys, oh.
Shout out po.
Hello.
Taga saan kayo, ma'am? Ah, dito lang para sa Tondo.
Opo. Malapit lang po.
Ah, baka may isa-shout out kayo, ma'am.
Mga friends.
Hi, ma'am. Ikaw, ma'am, ano name mo?
Alea po.
Yan, ito yung kasama niya.
Si Ma'am Alea.
Shout out, ma'am.
Magka ano po kayong dalawa? Mag best friend?
Magkaibigan.
Wow, wow. Yan po, magkasama sila.
Mag-best friend kayo, mag-kaibigan kayo.
Nagsha-shopping sila guys dito.
Yan, bagay na bagay sa inyo dito, ma'am. Malamig.
Mm. Mas maganda ba mamili po dito?
Ah, marami pa po kayong pagpipilian, ma'am.
Mas maganda mamili rito, no? Mababa lang ang ano, no? Saka mga brand new pa. Di ba?
Ma'am, bigyan ko kayo sticker, ma'am.
<laughs>
Thank you po. Thank you po.
Subscribe na lang po, ma'am.
Thank you po.
Tsaka kay ano, kapwa ka-vlogger ko tayo. Khobuntin T, Khobuntin Vlog.
Vlog.
Sige.
Wala po akong sticker eh.
Ah, shout out po. Subscribe niyo, ma'am.
Thank you po. Thank you po sa inyo.
Sige po. Thank you po.
Enjoy shopping, ma'am. And good luck sa inyo, ma'am. Thank you po sa inyo.
Thank you po.
Mga kabarbers, bababa na po tayo.
Pababa po tayo. Ang dami palang pumupunta rito na bumibili kasi mura na, uh, brand new pa.